Hello guys. Oh, good morning. Oh, ang maihatid ko lamang po sa inyo ngayon, mga kababayan ko, tsaka mga viewers ko, tsaka mga gifters ko. Magnilay-nilay na tayo ngayon kasi nasa revelation na nga tayo talaga. At saka wag na natin hintayin na unti-unti nang nawawala ang mundo natin, oh. Ngayon, oh, unang-una ang apektado yung mga pagkain. Wala na halos dumadating na pagkain sa atin, oh. At saka, ano, yung pag dumating yung ano, may dumating sa atin mga tao, natatakan tayo ng 666, ay, ewan ko sa inyo, magpapatatak kayo, kasi yung panakot noon, pag hindi tayo natatakan ng 666, hindi tayo makakabili ng pagkain. Kaya kailangan, ano, magpatatak kayo. Pero oras na magpatatak kayo ng 666, diretso kayo sa impyerno. Ay, ano, papiliin tayo eh, kung anong gusto natin, pugot ulo o kaya ano, yung makakabili ng pagkain. Yun ang panakot sa atin eh. Oh, ay ako, magpapapugot na ako ng ulo. Oh, kasi pag magpapugot ako ng ulo, ay sigurado na kay Jesus Christ ako. Kay Jesus na nag-ano sa atin, nag-create sa atin. Doon ako. Oh, yun. Yun ang may, talagang wala nang pag-atras ito kasi, oh, tingnan mo. Oh, gera na, kaliwat kanan, kaliwat kanan, nagkakagulo na ang mundo natin. Oh, ngayon, ano, paunti-unti yan hanggang sa matapos na ang ano, ang mundo natin. Kaya kayo, ipaghanda nyo ang sarili ninyo. Nasa revelation na tayo ngayon. Yung sinasabi kong tatatakan ng 666, oh, para mabigyan ng pagkain. Hindi po totoo yun. Pag sinabing, pag tinatakan ka, diretso ka sa impyerno, wala nang question question. Para kasing ano eh, dinajudge na tayo ngayon, oo. Wala nang ano, pagka ano ka, pagka kay Jesus Christ ka, eh, papayag kang pugutan ng ulo. Yun talaga po ngayon ang ano, sa totoo lang. Eh, sana nga, Sana nga lang eh, mag-isip-isip tayo, magnilay-nilay tayo kung saan ba tayo talaga pupunta. Kung sa impyerno ba o sa langit o sa heaven o sa kalwalhatian, ganon. Eh, ay si Jesus Christ lang naman ang nag-aano niyan eh. Oo. Darating na sa atin si Jesus Christ, oo. Yung sinasabi na the end of the ano na, the earth, oo. Yan, ano, darating si Jesus na nakasakay sa kabayo at saka may corona na talagang siya ay si Jesus Christ, oo. Hari ng mga hari, oo. Si Jesus Christ na hari ng mga hari. Ay yung ano, na tatatakan tayo ng 666, oo. Ayun ay talagang tatakutin tayo, hindi makakabili ng pagkain dahil sa sobrang mahal na ng pagkain. Wala na ang mga gasolina, mga langis, mga ano, krudo. Eh ano na, binomba na lahat o halos. Wala na, wala na din tayo makukuha ang pagkain. Kaya papipiliin tayo niyan kung tatakan ng 666 o pugot ulo. Dalawa lang ang kapupunta natin. Dalawa lang, pugot ulo tsaka o, yung sa 666. Kung sa 666, diretso ka sa impyerno. O mamamatay ka rin sa pugot ulo. Pumapayag ka na si Jesus talaga ang susundin mo. Ayun, pugot ulo na lang. Ako, magpapapugot na lang ako ng ulo. Hindi na bale. Oo. Minsanan lang yun sakit. O yan lang guys, ang maihatid ko sa inyo na motivation message. O, wala na tayong magagawa dahil gusto nang wakasan ang mundo eh. Kung hindi man tayo mauubos sa gera, sa lindol at saka sa bagyo, at saka sa ano, sa lindol, saka bagyo, saka ano, yung mga baha diyan, magdident din ang buhay natin lahat. Oh. Wala na tayong mga, unti-unti nang nagigiba ang mundo eh. Kasi sa sobrang sama ng mga tao, walang pagbabago. Hindi sila nagbabago. Lalo silang nagpapakasama. Oo, iyan. Kaya, sana nga lang maintindihan po ninyo. Mga guys, oo. Sana nga lang, oo. Oh, kung talagang mabuti kang tao, ay papayag ka na lang magpabugot ng ulo kaysa naman haharapin mo pa yung impyerno, sa impyerno ka pupunta. Oo. Pagka nandun ka sa impyerno, walang tigil. Oh. Lahat ng oras naka, ano ka sa apoy. Oh. Kaya lang, oo. Nasa sa inyo din yan kung saan talaga kayo pupunta.
Oo. Kasi, ayun ay ano, oh, yun ay talagang mangyayari at mangyayari talaga. Yun lang po. Maraming salamat po at subscribe po niyo ako sa YouTube. Maraming salamat, guys. Oh, thank you. Oh, God bless you sa lahat.